So finally guys, buo ng ating bumper. Kaso kulay puti ang gana. May papakita pala ako sa inyo guys. Maganda to guys. Dublikara yung truck natin ngayon, yung tarpaulin. Ayun, kung makikita nyo dito guys, ay ang ganda. Oh, bago yan. So, titingnan natin guys sa kabila. Guys. Oh. Sila buddy oh. Hi guys, magandang gabi po at welcome ulit guys sa ating panibagong episode sa video na ito, no. Ayan, so magandang gabi po sa lahat dyan, no. Saan man kayo sa sulok ng mundo. Ayan. So, ayan guys, gaya ng dati at tayo babiyahe na naman po, no. So, babiyahe tayo guys ng probinsya. So, ngayon yung pila natin sa probinsya. Ayan, so shout out muna ako guys sa aking solid TDP. Ayan. At siyempre guys sa team ko, sa Team Eureka, no. Shout out sa inyo guys, sa mga kapwa ko biyero. So finally guys, buo ng ating bumper. Kaso kulay puti ang gana ng kulay guys, tingnan nyo. Puti tapos green yung ulo ng truck natin. Ayan. Pero di bale guys, ay ayos lang yan. So ayan guys, ikutan natin yung unit natin. Ayan. So may papakita pala ako sa inyo guys. Maganda to guys. Dublikara yung truck natin ngayon, yung tarpaulin. Ayun, kung makikita nyo dito guys, ay ang ganda. Oh, bago yan. Bagong dikit. Ayan. So titingnan natin guys sa kabila. So ikutan lang natin to guys. Ayan, so gaya ng dati, double check lang natin ang ating ilaw dahil tayo dadaan lagi ng South Expressway, North. Yun lang guys, pundi yung isang ilaw natin. Yan, buti, yan ang sinasabi ko guys, no. So buti na lang at inikutan natin. Ayan, wala yan. Akyatin ko na lang yan guys. Ayan, halos kumpleto naman dito. Ayan guys, tididing! <laughs> Wala. Walang tarpaulin dito. Ay, di bali guys, may abang naman yan. Siguro kinapos siguro. Hindi naabutan guys dahil nag alas 5 na. Ayan, so ba't kaya ayaw umilaw yun? And so pag uwi natin guys, saka to didikitan ng sticker, no? Ayan, so akit lang tayo guys sa taas. Patayin ko muna. Ayan guys, so dito tayo sa taas. Chichik lang natin to guys, bakit pundi ang ating ilaw. Ayan. Baka may naputol. Hindi natin makita. Sandali guys. Ayan guys. May ilaw na. Kaya ako guys, kumuha pa ako ng bumbilya. Iba pa naman palang bumbilya nito. Ayan oh. Tatlo pala ito maliliit. Ayan, buti ground lang. So, ginalaw-galaw ko lang. Ayan, so stitch lang kayo dyan guys.
Ayun. Ayan guys, buti ground lang. At siguro maluwag lang yung ano, yung pinagkaano ng ground niya. Ayan, thank you Lord at na tapos na. At umilaw, kakalis na tayo. Ayan. Ayun, meron na siya guys. Ayan. Sana pag natagtag yan doon sa biyahe, hindi siya mawala, no? Sana hindi. At ayan, tuloy na yung biyahe natin. So yun guys. Ayan guys, so ayun, okay. Okay na guys, at nagawa natin ng paraan. Buti ground lang. So yun guys, dito lang muna guys, no? Magpe-pray lang tayo bago tayo mabante. At gabayan tayo ng Panginoon sa ating biyahe na ito. So, saglit lang guys. Pray lang tayo guys. Okay. Ayos. So tara guys, doon na lang tayo. Update ko na lang kayo guys paglabas natin kung sino yung makakasama natin. Let's go! And guys, so dito tayo sa labas guys, no? So palabas na tayo at makakasama pa rin natin guys si GR, si Alex, at syempre, iba na naman, si yeah, muling pagbabalik si Toto. Si Frankie, 100% single yan guys. <laughs> So tara guys, at abang na lang guys. Siguro update ko na lang kayo mabukas ng umaga guys, no? Dahil itong cellphone natin may storage na naman. Meron ako ina-upload ngayon, dalawa. Yung sa Zambales pa ako, no? So yan. So nandito na lang guys muna. At salamat palagi guys sa suporta. Ayan, so I love you all. Oh. Sila buddy, oh. Ingat mga buddy. Grabe talaga buhay biyahero guys, oh. Bibiro na wala ng preno.
3 hours later.
What's up guys? Magandang hapon guys. So, dito tayo ngayon guys sa Roxas, Isabela. Ayan, so nagbababa tayo guys. Ayun, oh. Konti na lang. So ngayon lang tayo nakapag-update guys. Ayan. So pangalawang drop na natin to guys, no. So ang oras natin ay 3:30. Hindi na ako nakapag-update kanina guys dahil nag-edit pa ako. So yun guys, ito na lang yung mga washing ibababa natin dito.
Ayan. Grabe, basang-basa na tayo guys.
Ha? Isang alera na nga lang.
A few moments later.
Guys, tapos na tayo dito guys sa Roxas. At going to Tuguegarao City na tayo. Dito na tayo guys, so kakalipas ng gabi. So oras natin ay 4:30, ay 6:30, 48, 45. Alas 5 na. So dito tayo guys sa bayan ng Roxas. So ito yung customer namin guys, oh. Yun, kita mo.
Everest.
Yan. Yan, oh, ganda oh.
Di ay buntis lang.
Yan. So, tara guys. So, stay tuned lang kayo dyan guys. Thank you so much sa panonood. Love you.
Dalawa lang yung, isa lang yung DR ni ano? Everest?
Ha?
Isang DR lang yun. Oh, isa lang pala. Diyos, dalawa kang kinsan.
Oo. Yan guys, oh. Hanggang ngayon guys, di pa na tapos-tapos ang tulay na to. Ayan, oh. Tagal na yan, oh. Dali, dali.
Saan yung dugtong na tulay na yan?
Laki pala ng tulay na yan.
Yeah. Puro eh. Yay.
Ginawa ng bahay din yung ilalim niya.
Hindi, ano yan, mga pamilya ng ano.
Construction.
Natamaan ng paggiba. Buti dito tinangay ng ilog.
Ha?
Buti ito dito tinangay ng ilog.
Hindi. Ayun, ang tinangay ng ilog.
Ah, yung dati?
Ah.
Sa
Eh, tinan mo yung aso.